What's up sa inyo mga boss? Good morning. Meron tayo dito ang X R M one ten na i-hand clutch natin kasi katal na siya pag naahon. So gusto na din na may-aring ipa-hand clutch kaya i-hand clutch natin. So unahin natin kalasin yung footrest at saka yung tambutso. So kalasin muna natin. So yan mga boss, dito tayo gagawa ng lagayan ng cable. Tapos ito, tatanggalin na natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So yan mga boss, pagdating naman dito sa may centrifugal natin, tatanggalin lang natin yung washer sa loob nitong lining natin. So kalasin ko muna itong nut <clears throat> gamit itong ating hassle ring. Ay. So ayan kayo mga boss, pagdating naman dito sa lining natin, kapitin lang natin ng flat screw.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Para hindi na tayo magkalas itong ating clutch housing. Kung makikita nyo, nandito pa sa loob tong, uh, washer nito. Para gumana yung ating hand clutch, uh, aanuin natin to, tatanggalin natin yung pagkaka-release ng Ating uh, secondary, itong secondary clutch na to, iipitin natin para hindi siya mag-release, para gagamit tayo ng hand clutch. Yung iba, ay uh, kaya yung iba nakikita nila na naka hand clutch, pwedeng sa paa, pwedeng sa kamay, hindi nila pinapatay itong uh, ating secondary clutch. Kaya ganun yung nangyayari. Pero depende naman yun sa may-ari. Kaya lang ito, hindi na po pwede itong kanyang uh, bell saka itong lining niya. Kita nyo naman, upod na upod na. Kaya pagdating ng ahon, nagkakakanyog. So yun.
Bola lang yan.
Kalasin muna natin itong lining kasi pag ako talaga nagka-clutch, tinatanggal ko talaga tong lining. Yung iba hindi nagtatanggal, pero ako tinatanggal ko sadya. So yun.
Okay.
So yun. Ito yung tatanggalin natin mga boss. Itong kapal ng washer na to. So para uh, dumikit siya, tatanggalin natin to. Didikit yan dito mga boss. Pag hinigpitan natin, hindi na siya magre-release itong bell natin. So bago yon, tanggalin muna natin tong lining natin. So yon, ito na mga boss, natanggal na natin yung lining. So ikakabit na lang natin dito. Ikutin nyo lang yun, salpak na yan. Wala nang washer yan mga boss. Tapos ating lock at saka yung washer. Higpitan natin ng ayos tong ating kaso lang. Ayan mga boss. Siguraduhin nyo lang na nakalock siya, hindi na siya nagre-release. So pag ganito na yung ating uh, centrifugal, nakalock na, pwede na tayong mag manual clutch. So yun, gawin natin yung lagay natin ng cable.
Ball, ganito lang yung uh, itsura ng gagawin nyo, yung lagay ng cable na yan. So yun mga boss, naayos na natin, na-set up na natin yung ating lagayan ng ating cable. So lalagay na lang natin yan, sasalpak na lang natin. Ganyan lang yung pagkakaset up ng ating uh, manual clutch sa gamit nating cable dito pang pang T M X Supremo, kaya siya may bend dito sa may parting baba. <clears throat> So ganyan lang mga boss, salpak natin. So yun mga boss, pagdating naman dito sa ating pagsasalin ng langis, pwedeng ganito lang yung gawin nyo. So nakakawit yan. Pag natagtag, walang problema yan pag natagtag, kasi yan ay nakalock di yan sa loob. Kung makikita nyo, hindi ma pala makita.
Gago!
Pwede na kayong magsalin ng langis dyan mga boss. So shoutout din sa ating boss. Thank you.
Tagumpay! <laughs>